Good morning mga wow, ang ating breakfast. Itong bread mga wow, noong nakaraang araw pa to mga wow. Yan yung tira kahapon. Yan ang ating sotanghon special at saka yung ating coffee. Thank you, Lord. Inamoy ko mga wow, baka panis na. Kasi noong nakaraang araw pa to. Iba na talaga mga wow pag hindi bago yung bread. Ano siya ba? Bungkag. Wala pang alas 8 mga wow, pero sobrang init sa labas. Noong mga nakaraang linggo, laging umuulan ngayon. Sobrang init mga wow.
Hello, good morning, good morning, mga wow. Attend tayo ng mass, mga wow, first mass. Happy birthday, Mama Mary. Tapos na ang mass, mga wow. Balik na ta sa tindahan. Thank you, Lord, nakapagsimba.
Ano na siya?
Kamuti, oh.
10, 11, 13. Ano mo, madam? 20 kalbasa, oh. Ilan talo? 30. 30. 30.
Kagmay man. Taas na sa adlaw, mga wow. Tulog pa ang akong mga silingan. Akong mga tanom, mga niwang na akong mga tanom, mga wow. Ito, mamulaklak na sana, kaso natanggal. Ito yung binili kong mani, mga wow. 40 pesos, half kilo. Bago siyang ano. Masarap pag bagong ani, mga wow, kasi ano, juicy siya, saka matamis-tamis. Dito ako kumain, mga wow, sa likod ng tindahan sa kabilang store. Ayan. Kasi mayroon silang upuan saka table. Feeling comfortable ang inyong WowDyna. <laughs> Buti na lang meron silang ganito, mga wow. Close pa yung mga store kasi maaga pa, mga wow. Tapos na ako mag-lunch, mga wow. Hindi na ako nag-film, mga wow, kasi nanginginig ako sa sobrang gutom, mga wow, saka pinagpapawisan ako. Tingnan niyo yung damit ko, mga wow, oh. Ano sa pawis? Kasi gutom, <laughs> gutom na gutom na ako, mga wow. Nanginginig na yung kamay ko. Nung kumakain ako, yung nakahawak ako sa kutsara, mga wow. Nanginginig yung kamay ko sa sobrang gutom, mga wow. Ay, pinagpapawisan ako sa sobrang gutom siguro. Kaya pinagpapawisan ako, mga wow.
Good evening, everyone. Nandito na naman tayo sa Zamboanguita, mga wow. A pleasant morning, everyone! Gawa to ni Rio, mga wow, kaninang umaga. Muffin. Tapos yung coffee natin. Ay, nadoble ni Rio ng ano, oh. <laughs> Nadoble niya ng ano, mga wow, ganito. Okay yung bake ni Rio, mga wow. <laughs> Masarap. Pasa natin, mga wow. Magluluto ako ng mani. Tapos itong gamot ko, mga wow, papakuluan ko rin. So, yan ang ating gagawin ngayon. Lipat na natin siya. Gusto ko medyo maalat, mga wow. Masarap, mga wow. <laughs> Malaman siya.
Napakasulit, mga wow. Oops. Naubos ko, mga wow. <laughs> Ligpit na natin ang ating basura. 5:20 in the afternoon na, mga wow. After nito, mag-walking ako dito. Paikot-ikot na dito sa ano, mga wow. Dito sa plaza. Ang daming problema, mga wow. Pag-iisipin natin, masisiraan tayo ng bait. <laughs> Kaya chill-chill lang, relax-relax, kahit anong hirap. <laughs> Ganun lang talaga ang buhay, mga wow. Huwag na natin masyadong dibdibin ang mga problema kasi magdudulot ng stress sa atin, mga wow. Magdudulot ng stress sa ating ano, katawan. So, labasan ng mga estudyante, marami ng estudyante, mga wow. Walking na naman tayo. Ikot-ikot lang dito sa plaza, mga wow. Sarap, sarap. Matamis yung kalabasa, mga wow. Sarap.
Naglabasan yung mga bird ngayon. Thank you, Lord. Ngaon ta mga wow. Ay, init. Init. Sarap humigop ng sabaw sa umaga mga wow. <laughs> Kaso hindi na siya init. Thank you, Lord God. Maning kain tayo mga wow. Puso sa saging mga wow, salad. Masarap. Masarap pagkagawa.
Crunchy siya, mga wow. Maraming sugar tong ilang humba, mga wow. Ay, kung nagkalat na naman ako. Gusto ko pang kumain, mga wow, kaso lang nag-aano ako, naglilimit ako sa aking kain, mga wow. Kasi tumataba na inyong WowDyna. Pati, mga wow, alam niyo ba? Payat-payat ko, mga wow. Tapos, hindi maiwasan, mga wow, sa relasyon, mayroon talagang third party. Pinagtatawanan nila ako, mga wow, kasi ang payat ko daw. Sila ay ano, mga wow, medyo chubby-chubby sila, mga wow. Ngayon ko lang na-realize, mga wow. Mas maganda talaga, mga wow, pag ano, medyo payat ka kaysa chubby. <laughs> Ang aking masasabi, hindi ko nilalahat, mga wow. Ang aking masasabi, naiinggit sila sa aking katawan dati na payat. Eh ngayon, tumaba na ako, mga wow. Gusto kong bumalik pagkapayat. <laughs> Pero ang hirap, mga wow. So, ganon. Naalala ko lang sila na nanlalait sa akin. <laughs> Ayoko magtanim ng galit, mga wow. Pero pag naiisip ko yung ginagawa nila, ewan ko, patawarin ako ng Panginoon. Hindi ko makakalimutan, mga wow, yung ginawa nila. Morning, mga wow! Rainy morning tayo ngayon.
Bread and coffee tayo this morning, mga wow. Voice over lang ako kasi sobrang lakas ng sounds ng aking kapitbahay, mga <laughs> wow. Baka maka-copyright ako. So, let's enjoy the meal. Sobrang sarap. <laughs> I really love it. <laughs> This is chicken loaf, mga wow. Perfect talaga, mga wow. This is banana.
Napakasarap, mga wow.
Dulce at tsokolate, Perlas castañas na marami. Feliz Navidad. Salamat, palangga.
Thank you, Lord. This is my lunch. Rose bowl to na ano, sardines, mga wow. Ang hirap mag-film, mga wow. Tapos malakas yung ano, music ng kabila. <laughs> So voice over na naman tayo. Maganda sana, mga wow, pag may ano talaga, tunog.